Pinili pa ba ang Israel? Ano ba ang pinili? Yan ay ating sasagutin sa video na ito. Malinaw sa banal na aklat Biblia na may bayang pinili ang Diyos. Ating mababasa yan sa Deuteronomio Kapitulo 11, versikulo 12. Ito po ang nakasulat. Lupaing inaalagaan ng Panginoon mong Diyos, at ang mga mata ng Panginoon mong Diyos ay nandoong lagi, mula sa pasimula ng taon hanggang sa katapusan ng taon. Malinaw sa verse na ito na ang Diyos ay nagpili ng tiyak na lupain para sa kanyang mga pinili at inihiwalay ito bilang isang lugar para sa banal na layunin. Ang lupain sa nakasulat ay ang lupa ng Kanaan o Israel na pinamana ng Diyos sa kanyang lahing pinili, ang lahi ni Abraham, lahi ni Isaac at Jacob. Ito ang pinagpala ng Ama na pinamanahan ng kaharian ng Diyos. Basahin po natin ang nakasulat sa Matthew chapter 25 verse 34. Tungkol po ito sa mga pinagpala ng Ama na pinamanahan ng kaharian ng Diyos. Basahin natin. Kung magkagayoy sasabihin ng hari sa nangasa kanyang kanan, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking Ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo buhat ng itatag ang sanglibutan. Sa makatuwid, kung nasaan ang kanyang mga pinili, ay nandoon din ang kanyang kaharian. O vice versa. O kung nasaan ang kaharian ng Diyos, ay nandoon din ang kanyang mga pinili. Yan po mga kapatid. Alam niyo ba mga kapatid na dati, ang kaharian ng Diyos ay nandoon sa Israel. Ngunit dahil sa katigasan ng ulo at kasalanan ng mga pinili ng Diyos o yung mga Israelitas, ay pinarusahan sila ng Diyos ng maraming beses hanggang sa dumating ang panahon ni Jesus. Hindi pa rin sila nagbago. Kaya ito ang sinabi ni Jesus sa kanila. Basahin natin Matthew chapter 23 verse 37. Ito po ang nakasulat.
O Jerusalem, Jerusalem, na pumapatay sa mga propeta at bumabato sa mga sinugo sa kanya, makailang inibig kong tipunin ang iyong mga anak na gaya ng pagtitipon ng inahing manok sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak, ay ayaw kayo. Ito ay malinaw na pagpapakita ng pagkadismaya ng Diyos at pagkapuno niya. Kaya pinatawan ng Diyos ng malaking parusa ang kanyang mga pinili sa pamamagitan ng pag-alis ng kaharian ng Diyos mula sa kanila. Ito ay pinahayag ni Panginoong Hesukristo sa harapan ng mga Hudyo sa Jerusalem, sa Israel, na ating mababasa sa aklat ng Mateo chapter 21 verse 42 to 43. Ito po ang nakasulat. Sinabi sa kanila ni Jesus, kailanman bagay hindi ninyo nabasa sa mga kasulatan ang batong itinakwil ng mga nagtayo ng gusali, ang siya ring ginawang pangulo sa panulok. Ito'y mula sa Panginoon at ito'y kagilagilala sa harapan ng ating mga mata. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansang nagkakabunga. Itinakwil nila si Jesus, kaya itinakwil din sila ng Diyos sa pamamagitan ng pag-alis ng kaharian ng Diyos mula sa kanila. Wala na sa Israel ang kaharian ng Diyos. Nasa ibang bansa na. At hindi na rin ang mga Israelitas ang pinili. Pero bago pa man ang naturang pahayag ni Jesus tungkol sa pag-alis ng kaharian mula sa mga Hudyo, ay may pahiwatig na ang Diyos tungkol sa lupain o bansa kung saan siya magpapaluwalhati. Ito ay pinahayag ng Diyos doon sa kanyang alagad na propeta na si Isaias. Mababasa natin yan sa Isaias Kapitulo 24, versikulo 15. Ito po ang nakasulat. Kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silangan, sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, sa mga pulo ng dagat. Malinaw na ang tinutukoy ng mga pulo ng dagat sa silangan ay hindi ang lupain ng Israel. Ito ay ang bansa na binigyan ng kaharian ng Diyos, at ang nanirahan sa bansa na yan ay ang bagong pinili o bagong mga pinili. Yan po mga kapatid.
Oo, ang Diyos ay nakabitiw ng mga pangako sa Israel at siya ay tapat sa kanyang mga salita. Yan ay ating mababasa sa Numeros Kapitulo 23, 19 hanggang 20. Ito po ang nakasulat. Ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi. Sinabi ba niya at hindi niya gagawin? O sinalita ba niya at hindi niya isasagawa? Narito, ako'y tumanggap ng utos na magpala at kanyang pinagpala at hindi ko na mababago. Malinaw na tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako. Pero ating pakatandaan na ang Diyos ay may pagbabago ng puso o change of heart, lalo na kung siya ay madismaya. Basahin natin ang nakasulat sa Genesis 6:6. Ito po ang nakasulat. At nagsisi ang Panginoon na kanyang nilalang ang tao sa lupa at nalumbay ang kanyang puso. So ayon sa ating binasa kanina na ang Diyos ay hindi magsisisi. Doon sa binasa natin sa Numeros. Pero dito sa Genesis, ang Diyos ay nagsisi. So meron siyang change of heart. Dagdag pa nito, ating basahin ang Exodus chapter 32 verse 14. Ito po ang nakasulat. At pinagsisihan ng Panginoon ang kasamaan na kanyang sinabing kanyang gagawin sa kanyang bayan. So, nagsisisi ang Diyos. So, ano ba dapat gawin ng tao upang maging tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako? Basahin natin ang nakasulat sa Deuteronomio, Kapitulo 7, versikulo 9. Ito po ang nakasulat. Talastasin mo nga na ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang Diyos, ang tapat na Diyos, na nag-iingat ng tipan at naggagawad ng kagandahang loob sa mga umiibig sa Kanya at tumutupad ng Kanyang mga utos hanggang sa 1,000 salin ng lahi. So yan po ang paraan upang maging tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako sa atin.
Ang pag-ibig natin sa Kanya at ang pagsunod o pagtupad ng Kanyang mga utos. At yan ang hindi nagawa ng dating pinili ng Diyos, ang Israel. Kaya inalisan sila ng blessing. Ano yung blessing? Yung kaharian ng Diyos. Kaya may bago nang pinili ang Diyos, ang bansa sa silangan na mga pulo ng dagat na binigyan niya ng kaharian ng Diyos. At ang bansa na yan, walang iba kundi ang bansang Pilipinas. Kaya mapalad po tayong mga Pilipino. Mabuhay at magandang araw.